Tang ina mo.
Oh, bakit?
Nang kukulang.
Ano?
Run.
<laughs> So guys, tapos na yung niluluto kong sinigang. Sinigang na baka, yan. So tinikman ko siya. Medyo kulang siya sa ano eh. Kulang siya sa katarantaduhan. <laughs> So syempre hindi tayo papayag, di sila patikimin. First time ko magluto ng sinigang. Lalagyan natin siya ng sinigang mix. Tingnan natin sa kanila kung ano. Pa-rate natin sa kanila kung ano kulang. Oop. Let's pour it. Yan. Hanap tayo ng unang ano, titikim. La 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 la. Sino kaya maswerteng makakatikim nito? Uy. Hi, Bayaw. Bayaw, first time ko nagluto ng sinigang na baka. Ang swerte mo, ikaw ang unang makakatikim.
Ha? Ikaw nagluto?
Yes. Tikman mo lang, Bayaw, kung ano. Paano yung...
Baka mainit ah.
Hindi, mainit talaga yan, kaya hipan mo muna.
Sinigang.
Oo, sinigang na baka.
Putang ina mo.
Bayaw, ano lasa?
Tang ina.
Ba't ganun? Ba't ganyan mukha mo?
Siningit to eh. Putang ina, bakit napakaasim huwag ka nagluto?
Maasim ba?
Putang ina. Parang,
Gago, nakakasakit ka naman ng damdamin. First time ko kayong pinagluto.
putang ina mo. So pinakuluan niya sa singit mo.
Huwag kang kakain mamaya ah.
Tang ina mo, napakaasim.
Grabe naman si Bayaw. <laughs> Hindi tayo papayag. Baka mamaya magselos yung ibaw eh. Oops. Ayan, okay na yun. Oh, wala tayong may powder. Oh. Ang paglalakbay ng mahiwagang sandok. Uy, Luisito Vlogs. Nagluto ako sinigang na baka first time ko. Gusto kong i-rate mo lang saglit.
Oh, nagluluto ka na ngayon?
Oo, oh, eh, tinutusan ako ni Lovely eh.
Ito ano galing ah. <laughs> Tang ina mo. Gago.
<coughs> Bakit?
Ang asim, <laughs> gago.
Gago, baka first taste lang yun.
Dagdagan mo ng ano, tubig.
Nang ano? Maasim!
Oo, maasim.
Apakaselan mo naman.
Gago, maasim talaga.
Tak na selan naman pagluto ng mga to. <laughs> Tangina naman guys, di nila magustuhan yung luto ko. Asim daw. Kulang sa katarantaduhan. Magi sinigang, baka naman. Yan. Uy, halatang may powder. Yun. Pare! Pare! Nagluto ako sinigang na baka. Papatikman ko sana sa'yo, paparate ko lang.
Talaga pa nagluluto pa ba?
Siyempre, outing eh.
Tang ina.
Bakit?
Ang asim, gago.
Gago. Maasim ba?
Asim, taka.
Tikman mo ulit, baka mamaya ano, sa unang tikim lang yun, baka sa unang tikim lang.
Maasim nga.
Tikman mo ulit, baka sa unang tikim lang.
Gago na. Huwag ka na magluto. La la la. <laughs> Mukha ni Kiling. Round 4. Ang dami nito. Oh, parang ang swerte naman nito. Yun, ang paglalakbay na mahiwagang sandok. Ay, Togs. Nagluto ako ng sinigang na ano eh. Baka eh. Gusto ko sanang i-rate mo eh. Kasi alam ko nagluluto ka din eh.
Baka.
Oo.
Huwag mong subukan.
Tamo ko ano pa kulang. Ay. Ano kulang?
Ay, wala kulang.
<laughs> Utang ina mo kayo. Asim kilig, asim kilig. Asim kilig, asim kilig. Magisinigang baka naman. Charis, inutusan niyo ako magluto ah. Ah, patikim ko sa inyo ang isang luto ng Norbin. Whoop. So pag nalusaw na yung particles na ganyan guys, pwede mo na siyang ibiyahe na maghahatid ng asim sa kanilang mga muka. Uy, sakto. <laughs> Ding, kakatikim lang ni Togo nito ding eh. Nagustuhan niya eh. Eh gusto ko matikman mo rin, baka sabihin magselos ka pa eh. Sinigang na baka. Tanong mo kung ano.
Marunong ka magluto? Sino ikaw ba?
Hmm? Di magkakagano mukha ni Togo kung di masarap yan. Tanong mo kung ano kulang ah. Bakit? Nagpapalpitate ka ding?
Ah, Kuya Kasim!
Naku. Burn face yan. <laughs> Ano naman, napakasesela naman ng mga panlasa nila guys. Si Lovely, ang aking loving wife. Siyempre, hindi pwedeng hindi siya makatikim nito. Seselos yun, magtatampo yun. Yan no, yung mga molecules niya, pag na-solid na yan at nalusaw, ang tawag na dyan si Simutra Microscopic Silica Volcanosis, which is the supercalifragilisticexpialidocious, and it's delicious. Hopia man ni popcorn, naglalakbay na ang sandok na maghahatid ng kilig. Oh, nanat si Mami.
Ha?
Mami.
Andoon sa kanya.
Ah, sige, thank you. Sana hindi ako mabugbog ng aking asawa. Ivy, good morning. Sinunod ko na yung utos mo, ang magluto.
Nakain mo.
B, papatikman ko lang sa iyo ang aking special tea.
Oh.
Sinigang na baka.
Baka hindi ikaw nagluto.
Ako yan.
Sinigang na baka? Parang wala naman sinigang na baka.
Meron. So, tikman mo. Tingnan mo kung ano kulang. Oh, bakit? Ano kulang? Bakit? Ano kulang?
Tangina mo, ikaw kulang.
Ano? <laughs>
Ahip!